Bukod naman po sa deliberasyon ng House Bills number 4213 at 5107 sa Committee on National Defense and Security ngayong araw, ilang mga rekomendasyon na maamyendahan sa mga batas kaugnay sa National Defense ang pinag-usapan ng mga kongresista. Live mula sa Batasang Pambansa, si Julian Bunag, una sa balita. Julian?
Greg, makabuluhan ang isinagawang committee hearing ng Committee on National Defense and Security ngayong araw. Pangunahin sa mga kongresistang dumalo, sina Vice Chairperson Nathaniel Oducado at Chairperson Caloocan First District Representative Oscar Malapitan. Sa pagsalang ng Committee on National Defense and Security sa pagdinig, kabilang sa ilang mga aktibong dumalo sa pagdinig ng komite ang Philippine Navy, Philippine Air Force at Department of National Defense. Dito tinalakay ng Philippine Air Force at Philippine Navy ang ilang mga rekomendasyon sa mga batas sa bansa na dapat nang amyendahan kaugnay sa pambansang depensa ng bansa. Base sa presentasyon ng Philippine Air Force, ilan sa mga issue at concern na kanilang nais na amyendahan ay ang overstaying ng mga retired military personnel sa mga AFP lands na kabilang na sa kategoryang informal settlers. Ayon sa kinatawan ng Philippine Air Force, ang hakbang na ito ay para tuluyang magamit ang mga lupang ito para sa pagpapalakas pa ng depensa ng bansa. Ang kanilang rekomendasyon, magdagdag pa ng mga programang pabahay para sa mga nakatira sa nasabing lupa. Ayon pa sa ahensya, sa kasalukuyan mayroong 10 major operating base ang Air Force na siyang nagke-cater ng aircrafts ng bansa. Kabilang din sa kanilang mga nais na amyendahan ay ang kasalukuyang maximum tenure in grade ng isang opisyal ng AFP, kung saan mula sa maximum tenure grade na ranggo nito ay maaaring pahabain ito ng Pangulo. Samantala, sa usapin naman ng pagresponde sa mga kalamidad, iginiit ng Philippine Navy ang kahandaan ng mga kagamitan ng ahensya gaya ng barko sa pagresponde at paghahatid ng tulong sa mga nasalanta ng kalamidad. Greg, sa huli muling giniit ng Philippine Navy at Philippine Air Force na nakatuon sila sa pagpapalakas pa ng depensa ng bansa. Mula rito sa Kamara, balik muna sa inyo.